Mga kapuso, bago matapos ang buwan ng Nobyembre, may pahabol na oil price hike sa ilang produktong petrolyo. Sa diesel, tatlumpung sentimo kada litro ang taas presyo. At sa kerosene naman, animnapu't limang sentimo kada litro ang dagdag. Sa gasolina, walang paggalaw sa presyo at nauna nang sinabi ng D O E Oil Industry Management Bureau na ang taas presyo ay dulot ng bawas produksyon ng OPEC o Organization of the Petroleum Exporting Countries. Disgrasyang inabot ng magkasintahang nag-parasailing sa Boracay. Saksi, si Jonathan Andal.
Oh, this is amazing.
Di malilimutan ang first-time experience sa parasailing sa Boracay ng turistang si Rica May at kanyang fiancé. Nag-enjoy pa sila habang nasa ere ng ilang minuto pero biglang tumigil ang speedboat na humihila sa kanila. Sumunod na ang unti-unti nilang pagbaba sa tubig na bigla raw bumilis ng papalapit na sa dagat. Nakuhanan din mula sa mismong speedboat ang pagbagsak sa dagat ng mag-fiancé. Nagtatawag na noon ng rescue ang mga crew. Habang nasa tubig, ilang beses pang nalubog si Rica hanggang sa maririnig na muli ang tawanan ng dalawa. Akala nila nung una, bahagi ng parasailing ang pagbaba nila sa dagat. Pero napagtanto nila ang totoo nang dumating na ang rescue boat.
Nag-dive sila pababa para tanggalin po yung mga um, bakal ba na nakakabit, gano'n, yung vest. So sabi nila, "Ma'am, okay lang po ba kayo? May masakit po ba? May tumama po ba sa inyo?" Nung inangat na po kami, doon nila in-explain yung nangyari. Nasira daw po yung makina. Hindi daw po nag-work yung makina and wala pong gasolina. So, nawala ng gasolina.
Pero sa investigasyon, lumabas na sumabit pala ang L C ng makina sa mga seagrass.
Kumain daw ng makapal na seagrass yung lower part ng makina. Hindi mo po ng gasolina, di marami daw, bago wala, puno ng gasolina yan eh.
Wala man daw silang injuries, sumakit daw ang puwetan ni Rica dahil sa impact ng pagbagsak sa dagat. Mas ikinatakot din daw nila noon ang malaking parachute, mga nakakabit sa kanilang lubid at kung may lumapit sa kanilang pating.
Baka mamaya may lumalangoy na sa ilalim namin. Yung parachute tsaka lubid po. Yung nasa legs namin, hindi ko siya matanggal. Hindi kami makalangoy towards yung boat, yung speedboat namin.
October seven nangyari ang insidente pero kahapon lang ito in-upload sa social media hanggang sa mag-viral. Wala na ring planong magsampa ng reklamo si Rica, lalo't wala silang injuries at may pinirmahan ding waiver.
It's like a waiver na parang Hindi po lahat parang i-blame sa kanila since nag-consent po kami dun sa waiver na yun.
At sa kabila ng naranasan, umulit pa ng parasailing ang mag-fiancé.
Sayang naman yung binayad namin kung bad memories lang. <laughs> And the second time, uh, second time around, yun, tama na lahat. At ginaide na rin, ang daming nag-guide, ang daming nag-asikaso sa amin.
Sinubukan namin kunan ng panayam ang operator ng nasabing parasailing activity pero hindi pa sila nagbibigay ng opisyal na tugon. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Ligtas ang dalawang Pinoy na sakay ng chemical tanker na M V Central Park na na-hijack sa Gulf of Aden malapit sa Yemen itong weekend. Ayon sa Department of Migrant Workers, batay po yan sa impormasyong ipinadala ng U S Naval Institute. Napigilan daw ng U S Naval Forces ang pang-hijack at ligtas na lahat ng crew ng barko. Nakipag-ugnayan na ang D M W sa manning and shipping agencies ng barko, gayon din sa pamilya ng mga tripulanteng Pinoy. At para naman sa labimpitong Pinoy na sakay ng barko ang kinubkob ng rebeldeng grupong Houthi sa Red Sea nitong nakaraang linggo, mayroon na raw koordinasyon ng D M W sa ibang bansa para makatulong sa ligtas nilang pagpapauwi.
Ilang miyembro ng Hugpong ng Pagbabago na binuo ni Vice President Sara Duterte ang nanumpa sa Lakas C M D. Saksi si Ian Cruz.
Sa harap ni House Speaker Martin Romualdez, nanumpa ang ilang mataas na opisyal ng Davao Oriental upang maging miyembro ng Lakas C M D. Kabilang dyan si Vice Governor Nelson Dayanghirang Junior at limang provincial board members ng kanilang probinsya. Si Dayanghirang ay isang kilalang kaalyado ng mga Duterte at dating miyembro ng Nacionalista Party. Ilan naman sa board member ay mga miyembro ng Hugpong ng Pagbabago, ang partidong binuo ni Vice President Sara Duterte. Kanina, sa okasyon ng National Children's Month sa Manila Hotel, tinanong namin ang Vice Presidente ukol dito.
Ma'am, yung known allies ninyo sa D A V O R, uh, lumipat daw po sa camp ni Speaker Romualdez. Any reaction po sina Vice Governor Dayanghirang, yung mga uh, board member niyo ma'am, mga dati po niyong kaalyado sa H N D?
Ah, opo. No comment.
Nitong mga nakalipas na linggo, may mga nauna na ring lumipat bakod na mga miyembro ng P D P Laban ni dating Pangulong Duterte papunta sa Lakas C M D ni Romualdez. Sa gitna ito ng mga patutsada ni dating Pangulong Duterte sa Kamara na tinawag niyang pinakabulok na institusyon, ang lipatan ng alyansa sa Kamara, sinundan ng paghahain ng mga resolusyon na humihimok sa gobyerno ang makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik muli ng Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court o I C C.
We all should uh, respect the ano the position of the president being the uh, chief architect of uh, Foreign uh, policy. So, yun po lahat na dapat na posisyon nating lahat. Pero uh, we will continue to um, reach out to the Department of Justice regarding our position on this matter.
Ma'am, ma'am, when you say na makikipag-ugnayan tayo sa D O J, so we will still push through na huwag dapat maging posisyon ng government ang pakikipagtulungan sa I C C, just to be clear.
Yes, opo. Uh, we will continue to reach out uh, to the Department of Justice regarding our position on this matter. And uh, we will lay down the legal basis of our position with the D O J.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Lubog sa baha ang ilang lugar sa Camarines Sur dulot ng shear line nitong weekend. Anim na barangay sa Ragay ang naapektuhan ng baha at mahigit tatlong daang Boy Scout participants naman ang inilikas sa mga bayan ng Tinambac at Goa matapos pasukin ng baha ang kanilang campsite sa isinagawang jamboree. Wala namang nasaktan. Sa Camarines Norte naman, nasa sampung libong pamilya ang naapektuhan ng pag-ulan habang lubog sa baha ang ilang palayan.
Magandang gabi mga kapuso. Sa ngayon ay wala po nagbabadyang bagong sama ng panahon o bagyo pero posible pa rin ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Base nga sa datos ng Metro Weather, may tsansa po ng ulan bukas sa Luzon, lalong-lalo na po yan sa hapon. Kasama sa posibleng makaranas niyan, itong Cagayan Valley, Cordillera, ilang bahagi po ng Central Luzon, Quezon Province, Mindoro Provinces, Bicol Region at ganun din ang lalawigan ng Palawan. Sa Metro Manila naman, hindi po natin inaalis yung tsansa ng ulan bukas, kaya sa mga may pasok na ulit simula bukas, huwag kalimutang magdala ng payong. Sa Visayas naman, halos maghapon po ang tsansa ng mga kalat-kalat na ulan, pero maging alerto pa rin ang mga taga-Samar provinces at ganun din dito po yan sa Cebu dahil posibleng makaranas ng mga malalakas na ulan sa ilang lugar. Uulanin din ang ilang bahagi naman ng Northern Mindanao, Caraga at Davao Region, pati na rin po ang ilang bahagi ng Soccsksargen. May mga matitinding pag-ulan kaya naman paghandaan ang posibleng pagbaha o kaya naman ay pagguho ng lupa. Mga kapuso, easterlies at hanging amihan ang dominant weather systems ngayon sa ating bansa. At sa ngayon po, pansamantalang nawala yung epekto ng shear line mga kapuso dahil ayon po sa PAGASA ay hindi gaanong malakas itong bugso o yung ihip ng hanging amihan, di gaya ng mga nakaraang araw. Ibig sabihin po niyan, kahit nagsasalubong naman yung hanging amihan at ganun din itong easterlies, eh hindi po gaanong nabubuo yung mga makakapal na kaulapan.
Ngayon naman silipin natin ang three-day forecast ng PAGASA sa ilang lungsod sa bansa. Sa Baguio City, ang temperatura dyan na sixteen to twenty-five degrees Celsius. May chance pa rin po ng ulan, kaya naman mag-monitor pa rin po sa advisories, lalong-lalo na sa mga turista. Sa Metro Manila, generally fair weather condition ang inaasahan maliban na lang sa localized thunderstorms, lalo na po yan sa hapon o kaya naman ay sa gabi. Posibleng halos ganyan din ang maranasang panahon dito sa Metro Cebu. Gayon din sa Metro Davao, ang temperatura naman nasa pagitan ng twenty-five to thirty-three degrees Celsius. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Namataan ng ilang Chinese fighter jet na inikutan ng eroplano ng Philippine Air Force sa West Philippine Sea. Saksi si Chino Gaston.
Labing limang minutong inikutan kahapon November twenty-six ng mga Chinese jet fighter ang isang Philippine Air Force patrol plane habang nagsasagawa ng maritime air patrol sa West Philippine Sea. Hindi naman daw ito nakaapekto sa misyon ng Air Force Super Tucano aircraft. Bago nito, binuntutan naman ng isang Chinese naval vessel ang Joint Maritime Patrol na isinagawa sa pagitan ng Australia at Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero hindi na raw ito ipinagtataka ng A F P.
This is not the first time that this happened. Nangyari na rin ito dun sa between Japanese uh, aircraft and Chinese aircraft, U S aircraft and, and Chinese aircraft, and this time with our own aircraft. So this is not the first time that this happened. Uh, mukhang ito na yung nagiging taktika ng uh, China over the uh, South China Sea.
Dati nang sinabi ng China na ang lahat ng kanilang ginagawa sa South China Sea ay alinsunod sa international law sa inaangkin nilang teritoryo. Kasama na dito ang ilang parte ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa Asia Pacific Parliamentary Forum, sinabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa na ayaw na raw ng China na gamitin ang United Nations Convention on the Laws of the Sea o UNCLOS para masolusyonan ang problema ng China at Pilipinas. Bumalik na lang daw sa lumang mekanismo ng dispute resolution gaya ng amicable settlement at bilateral talks. Pero hindi pabor dito si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior
This is my personal belief that formal bilateral discussion should only be held when they when it is proven that they are sincere. But the president himself has said their illegal activities continue unabated. So in to enter into bilateral uh, negotiations and not talks, in that context will be just, to me, playing into their playbook. And it will be an attempt To constrain the Philippines from enforcing its claims, which it rightfully has under international law.
Samantala, ipagpapatuloy daw ng Pilipinas ang multilateral approach gaya ng pagkasa ng mga maritime cooperation activities sa U S, Australia at iba pang mga bansa kung saan nagsasama-sama ang mga barko at eroplanong pandigma para magpatrolya sa E E Z ng Pilipinas. Ayon sa A F P, patuloy din ang pakikipag-usap sa ibang bansa na gustong sumali din sa mga ginagawang joint patrols sa bansa. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Nasa stable na lagay na si Pope Francis matapos siyang sumailalim sa antibiotic therapy dahil sa lung inflammation o pamamaga ng baga. Ayon sa Vatican, lilimitahan muna ng walumpu't anim na taong gulang na Santo Papa ang kanyang mga aktibidad para hindi siya gaano mapagod. Dati nang tinanggal ang bahagi ng baga ni Pope Francis, ilang dekada na ang nakakaraan. Kahapon, isang pari ang nagbasa ng Sunday message habang nasa tabi niya si Pope Francis mula sa chapel ng kanyang residence. Ipinalabas ang mensahe sa pamamagitan ng malaking screen sa Saint Peter's Square. Nanawagan si Pope Francis ng kapayapaan sa Ukraine, nagpasalamat sa pagpapalaya ng mga hostage sa Gaza at hiniling sa lahat na isama siya sa kanilang mga dasal. Nagbabala ang mga otoridad laban sa mga ibinebenta umano online ng mga lost and found na bagahe sa N A I A. Saksi, si Joseph Morong.
Ngayong marami nang namimili ng pamasko, may alok ang isang social media page na nagpakilalang sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. May sale ng mga naiwan umunong bagahe ng mga pasahero. May raffle muna para sa tsansang bumili ng maleta sa halagang lampas limandaang piso lamang, pero hihingan ka ng credit card details. Babala ng Manila International Airport Authority o M I A,
It's a scam. Buhay na buhay sila. Pag sinabi mong maleta kasi, oops, imported dyan.
ang mga lost and found na bagahe hindi raw ibinebenta online.
Huwag kayong magpapascam po sa ganito. We should think twice pag hiningi na yung bank account mo.
Base sa protocol, ilalagay ang mga yan sa mga lost and found na opisina ng terminal kung saan sila nakita. Kung sa loob ng dalawang araw wala pa rin nagki-claim doon sa Terminal two at saka sa Terminal three, dito na yan ilalagay sa N A I A Terminal one Lost and Found section. Kaya dito makikita nyo yung mga bagahe na naiwan ngayong buwan ng Nobyembre. May mga stroller, may mga, ah, laruan ng mga bata, kahit nga saklay meron dito. At hindi ito ibinebenta. Sa loob ng anim na buwan, susubukan ng M I A na i-trace yung may-ari at tawagan. Dito naman sa mas malaking bodega ng N A I A Terminal one, yung makikita yung mga bagahe na mas matagal na na naiwan. August, September, October. Kaya mas marami na yung nakatambak dito.
Date ng naiwan mo, tapos sa mo mismong nawala.
Yun, yun. O, sa terminal. Bawat terminal po, meron kaming mga case number niyan eh.
Mayroon ding lost and found page ang N A I A kung saan nandoon ang contact number para makuha ito. Kung walang kumuha sa loob ng anim na buwan, ipapasubasta ng Asset Disposal Committee ang ilang naiwan tulad ng mga jewelry o mga gadget, pero hindi raw sila kailanman ibinibenta online.
Pinapublish yan, sir. All biddings conducted by the M I A are published. Yung mga damit, uh, merong mga neck pillows, no? Uh, upon recommendation to our G M, uh, we give this to charity.
Payo ng M I A, labelan ng pangalan at contact details ang inyong mga bagahe. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Mga kapuso, dalawampu't walong araw na lang, Pasko na at may kanya-kanyang Christmas pakulo ang iba't ibang lungsod at probinsya sa Pilipinas para sa nalalapit na araw ng kapanganakan ni Hesu Kristo. Saksi, si Oscar Oida.
Damang-dama na ang Paskong Pinoy sa Navotas na may samot-saring dekorasyon na matatagpuan sa C four Road. Bida ang Belen na nasa bangka, simbolo ng pagtanggap ng mga residente sa araw ng kapanganakan ni Jesus. Pangingisda rin kasi ang isa sa mga naging pangunahing pangkabuhayan sa lugar. Tampok din dito ang bazaar na may iba't ibang pagkain at mga pangregalo sa Pasko.
Merry Christmas, everybody!
Sa probinsya ng Quezon, binuksan na ang pailaw sa Kamay ni Jesus Grotto. May pailaw rin paakyat sa bundok at bida rin ang higanting Christmas tree at Belen. May mala Winter Wonderland Christmas display sa Batangas. Bubungad dito ang makulay na dancing fountain. Nandyan din si Santa Claus at ang Christmas tree na balot sa dekorasyon. Agaw pansin naman ang mga palamuti sa highway sa lugar. Sa Davao del Norte, makikita ang pinakamataas na Christmas tree sa buong bansa. Pinailawan na ang one hundred ninety-eight foot Christmas tree na may iba't ibang sea creatures. Bukas na rin ang Christmas Village sa Catanduanes. May iba't ibang tema ito tulad ng Elf Village, Santa's Toy Factory at iba pa. May bagong atraksyon naman sa Baguio Botanical Garden na may temang Metamorphosis. Puno ito ng mga pailaw na nakaporma na bulaklak at mga makukulay na paru-paro. Kinagiliwan ng mga residente sa probinsya ng Aurora ang mga pailaw na iba-iba ang kulay. Patok din ang parol at belen na gawa sa indigenous materials. Dinagsa naman ang Gapan City Plaza na pinalibutan ng makukulay na Christmas lights. May giant Christmas tree na matatanaw mo habang nakasakay sa Ferris wheel. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Nagkaayos na ang Kapuso actress na si Bea Alonzo at talent manager na si Lolit Solis. Nakita ang dalawa sa birthday celebration ng entrepreneur at C E O na si Ray Anicoche Tan. Matagal na rin daw gustong mag-reach out ni Lolit na dati nang may iringan sa manager ng aktres. Wala raw siyang personal na issue kay Bea. At ito raw ang unang beses na nakita ni Bea si Lolit ng personal.
I'm happy na finally nakita na kami at Christmas na Christmas. Christmas ay panahon ng pagmamahalan, pagpapatawaran, 'di ba? So I'm happy.
Talagang apologetic ako. Sabi ko, ba't ko ba inaano to si Bea eh? Hindi naman kami magka... Ay, ibig sabihin, hindi naman kami magka-close. Pero talaga kagagahan ko. Pero tuloy-tuloy yun, di ba?
Nahulog ang isang truck sa dagat na sakop ng San Andres, Catanduanes. Ayon sa San Andres Police, nagmamaniobra ang driver sa rampa ng pantalan nang biglang umarangkada ang truck at dumiretso sa tubig.
Lumalabas na baguhan pa lang ang driver nito. Naiahon din kalaunan ng truck, wala namang nasaktan. Inamin ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee na naiyak siya sa backstage ng kompetisyon.
Kasunod yan ang malamang hindi siya nakapasok sa top five.
Nanghinayang din daw si Michelle na hindi siya nakaabot sa question and answer portion. Gayunpaman, laking pasasalamat ni Michelle sa top ten finish, kung saan nairampa niya ang evening gown na umani ng papuri.
I only flew with two perfect gowns. I had no backup gowns.
No kidding.
Yeah, no backup gowns whatsoever, just two perfect gowns.
Eh, paano kung hindi mag-work yung isa? Like parang, paano kung...
Hindi po siya pwedeng hindi mag-work. But thank God I was able to uh, show it on the Miss Universe stage, give homage to Apo Whang-Od, give homage to my parents.
Nagbigay komento naman si Miss Universe nineteen sixty-nine Gloria Diaz sa naging pageant performance ni Michelle. Nabanggit pa niya ang ina ni Michelle na si Melanie Marquez.
On a scale of one to ten, si Me- Melanie, who was Miss International, na doon ako nag-judge, talagang gusto ko si Mimi noon. She was a ten score. And, and of course, her daughter, of course, I supported her too, in the sense na she had everything, like Melanie, height, grace, and everything. But compared to Melanie, she was an eight.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.